Ayon sa umano'y whistleblower, ang mga nawawalang sabongero ay binaon sa gitna ng Taal Lake. Kaya't ang tanong ng marami, paano kung hindi makita ang mga labi o yung mga bangkay? Tatayo ba ang isang kaso gaya po ng murder? Kung tutusin po, hindi po requirement sa Revised Penal Code na meron kang dead body para makonvict ka ng murder. Ang kailangan mo, unang-una, ay ang tinatawag na corpus delicti. Yan pong corpus delicti, Latin po yan, ay hindi po literal o physical na dead body. Ang ibig sabihin lamang yan ay body of evidence ng krimen, hindi po body of the victim. Ito po yung essential facts na magpapatunay na meron kang krimen na nangyari. So anong kailangan patunayan nitong corpus delicti o yung body of evidence? Siyempre, ang pinaka-basic na ang biktima po ay namatay. Pangalawa, na ang kanyang pagkamatay ay dahil sa krimen. Pag mapatunayan po yan, ang susunod na kailangan patunayan ay kung ang akusado nga ang gumawa ng nasabing krimen. Pero siyempre po, wala namang question na lubhang mas mahirap patunayan ang isang murder kung hindi mo mapapatunayan na meron ngang namatay. Kaya't malaking bagay na meron kang maipakitang bangkay. Kumbaga, hindi naman requirement pero napakalaking tulong po yan. Nakita po natin yan sa kaso ng Maguindanao Massacre. limampu't walong taong inulat nating napatay kasama na ang tatlumpu't dalawang media men. Pero nang ilabas ng Q C R T C ang kanyang hatol laban sa ilang miyembro ng pamilya Ampatuan noong December twenty nineteen, ang hatol lamang sa kanila ay para sa fifty-seven counts ng murder. Ano nangyari dun sa fifty-eight victim? Siya po si Reynaldo Bebot Momay, isa pong photojournalist ng Midland Courier sa Tacurong City sa Sultan Kudarat. Kasama si Momay sa convoy ng mga media na minasakyan ng grupo ni Andal Ampatuan Senior Ang problema, ang kanyang labi lamang ang hindi po nahanap. Kung tutusin, marami sa mga pinatay ay hindi na po makilala, pero sa pagmamadali ng ilang pamilyang marecover ang mga labi, wala makasiguro kung may ibang nakakuha ng kanyang labi. Sa kanyang desisyon, sinabi po ni Judge Jocelyn Solis Reyes na hindi niya pwedeng isama ang kaso ni Momay dahil wala pong na-recover na labi. Hindi raw maaaring i-presume na si Momay ay biktima rin ng murder dahil walang ebidensyang magpapatunay nito ayon kay Judge Reyes. Kahit ang postiso na na-recover sa massacre site na ayon naman sa pamilya ni Momay ay sa kanya, ay hindi raw napatunayan conclusively na pag-aari ni Momay. So hanggang ngayon po, patuloy na, nagla-, uh, na nilalaban ng anak ni Momay na kilalanin ang kanyang ama bilang isa sa mga biktima ng massacre. Pero yun nga, merong mga nakoconvict din kahit walang mahanap na bangkay. Naroon naman po ang kontrobersyal na kaso ng magkapatid na si Marijoy at Jacqueline Chiong na nawala noon pang July nineteen ninety-seven. Hanggang ngayon po, hindi pa nahanap ang kanilang mga labi. Pero taong twenty oh four, sinentensya ng parusang lethal injection ng pitong lalaki sa salang rape at pagpatay sa magkapatid na Chiong. Base po ito sa kontrobersyal na testimonya ng isang testigo lamang.
Kalaunan na commute sa reclusion perpetua ang hatol dahil sa pag-repeal ng death penalty noong twenty oh six. Ang isa naman sa mga convicted, si Paco Larrañaga, nilipat sa isang kulungan sa Espanya noong twenty oh nine dahil siya po ay dual Filipino-Spanish citizen. Ito pa po ang isang kaso, ang kaso ng nawawalang mayor ng Bien Unido sa Bohol, si Gisela Boniel. Nawala siya noong June twenty seventeen. Kalaunan, sinampa ng kasong murder ang kanyang asawa na si Nino Ray Boniel. Di na po nahanap ang kanyang bangkay. Ang kanyang asawa naman nagplead ng guilty noong February twenty twenty-two at nabigyan po ng fourteen-year jail sentence. Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.